Magandang umaga po mga kalaki, July sixteen na po at syempre po, nako po, anniversary ngayon ng ano ah, ng earthquake ah, dito po sa Pilipinas mga kalaki. Hello, hello po sa inyo. At <laughs> syempre po sa mga lucky followers po natin, nagising na po dyan. At kapo, ako po ay nag-open na po ng tindahan. Nakita nyo naman, madilim na madilim pa sa labas. Open ako, nakita nyo yung gulay ko, may dumadaan pang tricycle. <coughs> At syempre po, ano ba yun? Nasasamid ako. At syempre po mga kalaki, ngayon pong July sixteen, ito po yung magagandang tips at mga swerteng two-digit lucky numbers na nakita ko po doon sa likod po ng libro ni Lola Carmen na sinumada ko na. Ito po yung mga labas sa mga labas po sa mga wet, wetting nung araw, sa mga sweepstakes nung araw. Ibibigay ko po sa inyo mga kalaki, sinumada ko po yan sa inyo. Mga two-digit lucky numbers po ng bawat bayan po ang inlista po natin para po ibigay sa inyo mga kalaki ngayon. Kaya tutok-tutok na po rito, gising na! Bangon na mga kalaki para po ang ating mga uh, presensya ay maambunan po ng swerte. Kaya sino na po ang gising dyan? At kunin nyo na po ang mga lucky numbers natin ngayon. Two-digit lucky numbers, alagaan nyo po ng three days. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki. At wait lang po, may bumibili na. Ano po yon?
Cash in po.
Ah, sige po. Ah, magkano po?
two hundred lang po.
Sige po. I, is, ah, two ten po.
Magkano?
I-send ko po sa inyo maya-maya.
Ah, sige po.
Ah, sige po. Ano pong pangalan nito?
Telma.
Telma S? Ano, ano?
Telma.
Ah, F sa dulo.
S. Telma po.
Hindi, sa yung dulo po niya.
S.
S. Ah, sige po. At syempre po mga kalaki, ito na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin. Okay. Sa Isabela. Okay. May buena mano na tayo. May bumili na. Okay. Isabela po, number twelve at number twenty-three. Tuguegarao. seven twenty-two. Roxas, five six. Capiz, twenty-three four. Bohol, twelve nineteen. Bulacan, six thirty-one. Baguio, twelve twenty-nine. Bicol, seven fourteen. Batangas, nine Gs. Bataan, thirty thirty-four. Butuan, five sixteen. Benguet, one nineteen. Iloilo, seven twenty. Leyte, five fourteen. Samar, two thirty. Quezon City, nineteen twenty-eight. Pampanga, ito po, unang pompiang natin po. Pampanga, Pompiang sais. Ayan po mga kalaki. Pangasinan, three eight. La Union, nine two. Nueva Ecija, five trese, Nueva Vizcaya, four one, Ilocos Sur, six dos, Ilocos Norte, seven Gs, Masbate, twenty twenty-three, Cebu, twelve twenty-nine, Aklan, fourteen onse, Aurora, twenty-three eighteen, Laguna, one nineteen, Quezon, six thirty-two, Olongapo, seven twenty-one, Parañaque, twelve nine, Manila, fifteen twenty-six, Pasig, fourteen twenty-five, San Juan, seventeen twenty-one, Marikina, five twenty-two, Tabuk, two twenty-four, Romblon, thirty twenty-six, Angono Rizal, seven fourteen, Montalban Rizal, twenty-three twenty-two, Antipolo, six fifteen, Taytay, eight onse, Cainta Rizal, five nineteen, Davao, twenty-one twenty-four, Tarlac, fourteen Gs, Quirino, twenty-three twenty-seven, Bacolod, one four, Cavite, twenty-two five, Taguig, twenty-six thirteen, Mindoro, twenty-eight nine, Marinduque, three fourteen, Caloocan, five six, at Muntinlupa, seven twenty-nine. Ayan mga kalaki, puputulin lang po muna natin dyan sa mga uh, masusugid nating mga lucky followers ha. Nan
Sir, kung wala pa akong reply ng mga thirty minutes, pwede mo nang ibigay sa iba kasi hindi naman nasagot yung, hindi pa, hindi ko pa makontak yung.
Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay uh, iniingatan po natin yan mga kalaki ng three days bago po natin palitan. At tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers po natin hindi po agad to binibitawan. Para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers para po sa mga account nyo dyan na nag-aabang po kayo sa mga Facebook, sa YouTube, sa TikTok, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin kasi marami pong mga fake na account na nagkalat po, kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan. Lagi ko sinasabi, baka mali kayo nasasalihan ng private consultation o kaya nafa-follow, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po sasagot yan kasi hindi niyo po ako makikita pag tinawagan niyo kasi hindi po ako yun. Ako po, ito ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin po, na merong one hundred twenty-five thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen sa picture at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At syempre, aalagaan nyo po ng three days. Okay, basta naka-follow, may libreng lucky numbers ka. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay ano sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng mga kalaki.
At i-code ko ang birth month at birth year mo. Ako ang magbibigay ng mga tatayaan mo na two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po sa gusto mo mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na makita mo ako na ako po ang kausap mo at hindi po yung mga gumagaya sa atin na mga yan. Nako, nakakagigil yung mga yan, nakakaloka. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon na habol, ah, bibigyan ko po kayo ng discount para po discounted na po kayo ng tatlong buwan, July, August at September. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, three days po yan inaalagaan bago po palitan. At syempre po, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers sa may Palawan, sais twenty-two, Zambales, eighteen thirty-one, Apayao, fifteen two, Cotabato, thirty-one twenty-seven, Binangonan Rizal, seven thirteen at Morong Rizal, nine twenty-five. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Gising-gising na po mga kalaki dahil ang mga lucky numbers natin mga kalaki, three days po yan bago po natin palitan. Okay, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ito, sa pamilya Mendez ng Roxas City. Wow, hello po sa mga pamilya Mendez dyan sa Roxas City. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po. Roxas City, saan ba yan? Isabela pa rin ba yan o Kalinga na yan? Okay, shout out po dyan sa inyo. Maraming maraming salamat po at humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At lipad naman po tayo rito mga kalaki sa may Metro Manila. Dito po sa may, ano to? Muntinlupa City po. Ayan po. Sa mga taga Muntinlupa po dyan, sa mga jeepney driver natin dyan, tricycle driver, shout out po kila Kuya Domeng. Hello po, shout out po sa inyo. At kila Kuya Nario. Ayan po, hello po. Humihingi po sila ng three-digit lucky numbers at six forty-two. Bibigyan ko po kayo. Saludo po ako sa mga driver dyan. Good luck mga kalaki, gising na.